Hello friends! At for today's video ay titesting na po natin ang ating ginawang used oil kalan. Wala muna tayong gitara ngayon. Ayan na nga po at lalagyan na po natin ang ating bote ng mantika. Mantika po ang ilalagay po natin na pangdingas sa ating used oil kalan. At sinubukan na po natin ang used oil, engine oil at krudo. At ngayon naman po ay mantika naman po ang ating titisting. Yan na nga po, at tinatanggal na po natin ang kanyang pondo na krudo. Babalik natin sa kanyang container para purong mantika po ang ating susunugin. Ayan na nga po at itataob na po natin sa ating built-in dispenser. Ayan po. At tumutulo na po ang kanyang mantika sa papunta po sa kanyang chamber. Ayan po ay automatic na po yan na titigil pag napuno po ang kanyang gauge. Ayan, at lalagyan na po natin siya ng cotton na tela ang lalagay po natin. At pwede rin po ang tissue kung wala po tayong tela na cotton o kaya ay yung talagang cotton talaga po ay pwede rin. Ayan, at itataas po natin ang kanyang adjuster. Ito po ay ang kanyang adjuster, ang kanyang oil adjuster. Pag pinihit po natin ang pa-clockwise po yan ay tataas po ang kanyang bote at tutulo po sa kanyang chamber.
Ayan na nga po at may tumutulo na pong mantika sa kanyang chamber.
Wala santo ya.
Ayan po at pwede na pong nating lagyan ng tela po ito.
Ayun, tumulo lang.
At may tumulo na po sa kanyang chamber.
Tila, tila, tila.
At ito po.
Tila.
Ayan, ito po ang nag-absorb ng kanyang mantika sa kanyang chamber. At para hindi po siya mamatay at hindi siya magka luglog kung tawagin po ng iba. Pag puro po kasing mantika ay nagbublo po siya, ngunit tumitigas po ang kanyang ibabaw. Lalong-lalo na po sa mga engine oil. Ayan po ang ating na-experience po sa used oil kalan. Pero pag nilagyan po natin ng tela na parang kanyang mitya, hindi po siya basta-basta namamatay at lumalakas po ang kanyang apoy. Ayan, at ang pang-start po natin ay krudo po na may konting gasolina po yan yung ginagamit natin sa ating vulcanizing. Ayan po, at sisindihan na po natin. Makikita na po natin the moment of truth. Ayan, at mantika na hindi po nagamit po ito ah. Talagang cooking oil na hindi pa po siya nagamit. At isasaksak na rin po natin ang ating blower. Ayan, at huwag na po natin isindi agad at paunti-unti lang muna. Painitin muna natin ang kanyang chamber bago po natin ilakas.
1.7. May balot. 1.2 may mulat.
Ayan, at okay na po ang kanyang bingas.
Oh.
At ito po ang pinaka-importante, safety cap o anti-liyab.
Tipid ni ita, nasa gilid.
Lalong-lalo na pag nagluluto po tayo ng may sabaw o sinaing,
Ah, safety cap. Kaya aga, no saboy niluto, aga, liyab.
para safe na safe po siya at hindi po siya lumiliyab. Dahil sa ating experience po ay nasubukan na po nating naliyaban at napakataas po ng kanyang liyab talaga.
Balik balang atutan mo, balang aka. Ah.
Hindi po pwedeng ilapit sa mga light materials, lalong-lalo na sa mga madaling masunog. Dahil ang lakas po ng kanyang liyab pag wala pong safety cap o anti-liyab kung tawagin. Kaya't sa mga bumili na po ng o bibili pa lang, ayan, at panoorin nyo po ito.
Kakarga na eh.
At
Kakarga na.
kung paano ba ang o ano ang pinakasip na paraan para sa ating used oil kalan. Sa mga nakabili na naka-open, pwede pa ho natin nyo pong ipamodify po yan at palagyan ng safety cap para sa kanyang anti-liyab.
Kakarga.
Ayan, at hintayin po natin uminit at pababagain din po niya ang ating safety cap na ginawa. Yan ang trabaho po nito ay harangin po ang tubig na pumatak ng direkta sa kanyang chamber na magsasanhi po ng pagliyab. Iyan po ay haharangin po ang tubig at hindi po siya basta-basta liliyab. Ayan, hintay-hintay lang po natin. Painitin muna natin siya.
At napakaganda pong alternative po ito sa nalutuan, makalan. Kung sakali mang naubusan po tayo ng LPG, ay pwede po tayong magluto gamit lang ang mantika, o di kaya ay krudo, o di kaya ay yung engine oil na pinagpalitan po, o change oil kung tawagin. Ayan na nga po at tumataas na po ang apoy niya at syempre ititestingin din po natin paglutuan ng sinaing po. At yan po ang ating kaldero at medyo malaki-laki na rin po ang ating kaldero. Nagkakarga na po ito ng mga 2 kilo na po ito. Ayan po ang kanyang apoy sa malapitan.
Kakarga na.
Ayan. Ayan lang po ang ating video.